Magandang araw po sa lahat ng mga nakikinig po sa atin ngayon at welcome po sa ating talakayan para sa Filipino 7. Ngayon, pag-usapan po natin ang isa sa mga paksa na minsan maganda itong balik-balikan. Lalo na kung halimbawa meron tayong gagawing mga pang-uusap na masasabi natin na maaring makapagbigay mulat o dili kaya makakapagbigay ng kahusayan, lalo na pagka nagpepresenta ka ng pangungusap. Siyempre, ang tinutukoy natin dito ay ang sanhi at ang bunga. Kumbaga, kahit masasabi natin self-explanatory ito, maganda rin na atin itong mapag-aralan, matutunan at mai-review. Lalo na kapag gagawa ka ng pangungusap o magkakaroon ka ng pakikipagtalastasan. Nababatid po natin naman kung ano yung sanhi, ano ang bunga. Pero talakayin pa rin natin. Ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayaring iyon. Sinasagot ang katanungang bakit ito nangyari o dili kaya bakit ito naganap. Ang mga panandang ginagamit sa paglalahad ng sanhi ay ang mga sumusunod. Sapagkat o pagkat, dahil, dahilan sa, palibhasa, at kasi. Kung mapapansin po natin, narito po yung mga halimbawa. Lahat ng yan ay nagpepresenta kung ano yung dahilan ng mga nangyaring yan. Halimbawa, ang bata ay nadulas dahil basa ang daan. Bakit daw nadulas yung bata? Obvious naman po, di ba? Dahil nga basa ang daan. Pero bakit basa ang daan? <laughs> Dahil umulan. Pwede rin, okay? Maring ito pa yung gamit na pangusap dyan. Nakamit ni Alex ang kanyang pangarap kasi nagsumikap siya. Ngayon, bakit nakamit ni Alex yung pangarap na kanyang hinahangad? Ito ay dahil sa nagsumikap siya. Yon. Isa pang pangungusap, hinahangaan ng mga tao si Aling Marie, Aling Marie, ang ibig kong sabihin, Aling Mary, sapagkat siya ay isang mabuting tao. Bakit daw hinahangaan ng mga tao si Aling Marie? Ito ay sapagkat Mabuti siyang tao. At marami pang iba pang mga pangungusap na pwedeng gamitan yan. Kumbaga, ipinaliliwanag nito kung bakit nangyari yan at marami pang iba. Napag-usapan lang din natin ang sanhi. Pag-usapan din natin ang bunga. Paano naman to? Ang bunga ay ang resulta, kinalabasan, o dulot ng pangyayari. Ito ang epekto ng kadahilanan ng pangyayari o yung kumbaga sa Ingles, ito yung aftermath or result. Sinasagot naman ang tanong na ano ang naging epekto ng naturang pangyayari? Ang mga panandang ginagamit naman sa paglalahad ng bunga ay ang mga sumusunod. Kaya, kaya naman, dahil dito, bunga nito, at tuloy. Narito ang ilang halimbawa. Napakalakas ng ulan kaya naman nagbaha sa daan. Kumbaga, anong epekto ng sobrang lakas sa pag-ulan? Mismo, kaya naman nagbaha sa daan. Hindi maingat sa pagmamaneho si Ginoong Alvarez. Bunga nito, siya ay naaksidente. O alam na ninyo, lalo na po sa mga nagda-drive, kasama na po ako dyan, <laughs> di ba? Na kung saan, ganito lang yan. Sisimplihin lang natin. Kapag hindi ka nag-iingat sa pagmamaneho, maaga kang pupunta sa kabilang buhay. O kaya naman, mapuputulan ka ng kamay o ng paa, o kaya masusugatan ka, ganon. Kaya mag-ingat-ingat din po tayo sa pagmamaneho. <laughs> Okay. <laughs> Na-mention lang natin dahil sa pangalawang halimbawa ng pangungusap na nagpapahayag ng bunga. At may pangatlo pa na parang warning ito, no? Isang babala. Bakit? Basahin natin. Mabilis magtiwala sa mga tao si Karen. Tuloy, lagi siyang naloloko. O, kahit sino man po tayo dyan, mag-ingat po sa mga <laughs> nakakausap. Baka po, maloko, no? Mabuti na rin na maging aware o matuto na kumilatis, kumbaga. At kung mapapansin ninyo po yung iba pang mga halimbawa ng bunga, talagang pinipresenta yung magiging epekto o resulta ng mga pangyayari.
Diyan po nagtatapos ang ating video para sa paksang ito. Nawa ay mayroon po tayong matututunan may kinalaman sa paksang ito. Ang susunod naman na ating tatalakayin ay may kinalaman sa pagsusuri ng docufilm, documentary film kumbaga, pagsasalaysay ng maayos na banghay ng kwento, mito, alamat at kwentong bayan. Kumbaga, pag-usapan po natin yung isa o dalawang paksa may kinalaman dyan. Kaya ngayon, dito po natin tatapusin ang ating pagtalakay. Maraming salamat sa pakikinig at nawa ay mayroon po tayong natutunan sa paksang ito. Yun lamang, magkita tayo sa susunod na video.